Magandang araw, mga MadlangPeople. Maligayang pagbabalik sa channel sa YouTube ng Inquirer, kung saan dinadala namin sa iyo ang pinakamainit na update sa entertainment at showbiz. And today, pag-uusapan natin ang trending na eksena sa ItsShowtime na kinagulat at kinaaliwan ng netizens. Ano nga ba ito? Tara, sumisid na tayo! Isa na namang interesting moment sa ItsShowtime ang naging usap-usapan sa social media. Sa isang segment ng Sexy Bebe, nagkaroon ng tanong tungkol sa Commission on Elections o Comelec. Ngunit, ikinabigla ng lahat ang sagot ng contestant, ng contestant na si Heart Aquino, dalawampu years old, ay inamin na wala siyang masyadong alam tungkol sa Comelec. Siyempre, agad itong napansin ng host na si ViceGanda. Oh iswa gosh, that's bothersome. Yan ang reaksyon ni Mem Vice. At hindi lang siya nagulat, kundi pati na rin ang co-hosts na sina KimChiu at JhongHilario. Nag-usisa pa si Vice at Kim kung paano ba siya nakakakuha ng balita. Nang malaman nilang hindi siya nanonood ng T V, hindi nagbabasa ng dyaryo, at wala ring balita sa kanyang newsfeed, ay dito na nagkaroon ng mas malalim na diskusyon. Ang tanong ng bayan, sino nga ba ang dapat sisihin sa kakulangan ng kaalaman sa mahahalagang bagay tulad ng eleksyon? Ang sistema ba? Ang social media? O ang individual mismo? Ito ang nagpainit ng debate online. Sa kabila ng kanyang pagkakabigla, hindi naman nagkulang si Vice at Jhong sa pagpapaliwanag tungkol sa Comelec. Inisa-isa nila ang kahalagahan ng ahensyang ito, lalo na sa nalalapit na midterm election sa Mayo. Matapos malaman ang tunay na tungkulin ng Comelec, nagbigay ng mensahe ang contestant. Sinabi niya na dapat maging patas ang eleksyon at maiwasan ang pagbili ng boto. Nagbigay rin ng payo si guest judge J C De Vera tungkol sa pagiging mas mulat sa mga isyung panlipunan. Kailangan nating matututo sa lahat ng mga nangyayari sa paligid natin kasi think as Filipinos, kailangan natin magbigay ng suporta sa bansa natin at alam natin na alam natin ang mga nangyayari dito sa bansa, tama nga naman. Tayong lahat ay may responsibilidad na maging well-informed citizens. Hindi lang para sa ating sarili kundi para sa kinabukasan ng ating bayan. Kaya sa mga kabataan dyan, let's start being more aware. At diyan nagtatapos ang ating video, mga kapamilya at kapuso. Ano sa tingin nyo ang aral na mapupulot sa pangyayaring ito? E-comment nyo na yan sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz.